Nahuli kami ng asawa niya. Itago mo na lang ako sa pangalang Len. At ito ang aking secret file. Nangyari ito ng taong 2018. Umuwi ako ng Pilipinas para magbakasyon. Kailangan kong i-renew ang driver's license ko para habang nagbabakasyon ako sa Pilipinas, ay makakapag-drive ako. Inaamin ko, DJ Raky, kahit nasa 30s na ako ng mga panahong ito, ay masasabi kong may asim pa rin ako. Matangkad, mahaba ang buhok, balingkinita ng katawan, may braces, morena, at talaga nga namang hindi maiwasan ng mga kalalakihan na hindi tumingin pag ako'y napapadaan. So, paglapag agad ng eroplano ko, ay tumungo ako sa isang ahensya ng gobyerno para i-renew ang license kong expired. Pero ang sabi ng tao doon, hindi raw ako pwedeng mag-renew dahil pasong-paso na ang lisensya ko. Tinuro niya ako sa isang branch nila at doon daw ako dapat magpa-renew ng lisensya ko. Ang hindi ko alam, DJ Raky, eh doon ko pala makikilala ang magiging Adonis ng buhay ko. Char lang. At ayun na nga, nagtungo ako roon. At nang makapasok na kami, nakita namin agad si Kuyang Pogi. Hindi naman siya fixer. Pero pag may nanghingi ng tulong, ay willing namang tumulong si Kuyang Pogi. Hindi siya yung pangkaraniwang fixer sa mga government office. Ibang-iba siya sa kanila. Fixer na sobrang lakas ng dating. Fixer na pogi. In fairness, pogi talaga tong si Kuya. Siya yung tipong lalaki na mukhang mabango.
May braces din siya just like me. Tansya ko, bata pa itong si Kuyang Pogi. Nasa mid-30s. Hanggang sa isinama na niya ako sa loob ng opisina nila. Para akong VIP doon. Hindi ko na kailangang pumila. At ayoko rin namang pumila. Gawa nga ng bakasyonista ako. Mabait at gentleman si Kuyang Pogi. Kung saan siya pumunta, isinasama niya ako. Hanggang sa napapansin ko bakit imbis na mapabilis ang pag-renew ko sa lisensya ko, parang tumatagal pa. Kaya hindi na ako nakapagpigil pa. Tinanong ko na siya. Sabi ko, ano bang nangyayari? Nasaan ang lisensya ko? Then sabi niya, akyat daw kami sa itaas. May isa pang proseso na dapat ko raw pagdaanan. So sumama naman ako. Sa pag-aakalang yun na nga ang huling proseso sa pagkuha ko ng lisensya. Hanggang sa pumasok na kami sa records room. At bigla na lang niya akong hinalikan sa pisngi. Lokong kuya to ah. Ang bilis. Sa bilis ng pangyayari, wala na akong nagawa. Sabi ko, sira ulo ka. Pasaway ka talaga. Hanggang sa inabot na kami ng 6:00 ng gabi. Sinabi niya na bumalik na lang ako bukas para sa card. Hindi ako pumayag kasi uuwi ako ng Zambales at kailangan ko ng lisensya. Yun pala, DJ Raqi Terra, eh taktika niya lang yun para bumalik ako. Dahil gusto niya pa raw na makita ako't makasama. Sabi ko, yun lang ba? Bakit di mo sinabi agad? Eh ang dali-dali lang naman. Ibigay mo na ang card ko at babalik ako rito bago ako bumalik sa amin. At yun na nga, napapayag ako. Kinuha niya pati PhilHealth number ko. At Pag-ibig number at Philippine passport number. Nung habang nasa Zambales ako, panay ang tawag niya sa akin. Kailan daw ako dadaan sa opisina niya. Ako naman, pakunwari, syempre. Basta, pagbalik na pagbalik ko sa Maynila, puntahan agad kita sa office mo. Dumating na nga yung araw. Nababalik na ako sa Maynila. Kinabukasan ay flight ko na pabalik sa bansa kung saan ako naninirahan.
Tumupad naman ako sa pangako ko na babalikan ko siya sa office niya. At yun na nga, DJ Raky, nangyari na ang hindi dapat mangyari. Hindi ko alam kung anong nangyari sa akin at hindi na rin ako nakapagpigil. Nung hinalikan niya ako sa labi, aba, sobrang nanggigil din ako. At tumagal ang ganong eksena namin. Ang bilis ni Kuya. Nagulat ako na nasa harap ko na siya. Hindi siya nagpaawat. Hanggang sa napunta na nga ang eksena sa kalangitan. Pagkatapos noon ay nagpaalam na kami, pero nag-usap kami na itutuloy pa rin namin. At para makipagkomunikasyon pa rin kami kahit na malayo siya, ay nag-install siya ng Viber. Nung palipad na ako, parang may kirot sa puso ko na hindi ko maintindihan. Nagpaalam pa ako na aalis na ako. Sa message, sumagot naman siya na ingat. Alam ko, DJ Raky, maling-mali ang ginawa namin. May asawa kasi siya. At ako naman, nung time na yun, may boyfriend din. Pero hindi nagtagal ang relasyon namin ng boyfriend ko. Pero yung communication ko kay Koyang Pogi, tuloy-tuloy. Sa Viber kami laging nag-uusap. Hindi ko naman planong maging kerida. Nangyari lang talaga ang hindi dapat nangyari. Wala naman akong feeling sa kanya that time. Pero kinikilig ako. Then after few months, bumalik ako ng Pinas dahil namatay ang kapatid ko. Kahit anong pigil ko, DJ Raky, hindi ko talaga magawa. Dahil matapos ilibing ng ate ko, pabalik na naman ako ng bansa ko, ay nagpunta na naman ako sa opisina ni Koyang Pogi. For the second time, may nangyari na naman. Ganun pa rin. Napakabilis ng pangyayari. Para bang may lubid na humihila sa akin papalapit sa kanya. Pero literal naman niya akong hinila papalapit sa kanya. Nasundan pa ulit yun dahil na-cancel ang flight ko. Hindi ako makalipad agad. Sa isip ko, umaayon ba talaga ang pangyayari sa aming dalawa? Unti-unti na akong nasasanay sa kanya. Nagiging komportable na ako sa kanya. Pero hindi ko maintindihan ang sarili ko. Bakit ganun? Wala akong katakot-takot na gawin sa opisina nila yung bagay na yun. Parang napakalakas ng enerhiya namin parehas. At dun na lang talaga kung saan sa kinatatayuan namin nangyayari ang lahat.
Hanggang sa bumalik na ako sa aking bansa. Nag-uusap pa rin kami na magkita uli pag-uwi ko. Pero dumating ang coronavirus. Simula noon ay matagal na uli bago kami nagkita. At hindi rin nagtagal, nakarating din ang balita sa kanyang asawa. Nakita kasi yung mga chat namin at doon na naputol ang communication naming dalawa. Hanggang sa dumating yung araw na ang nanay ko naman ang binawian ng buhay at kinakailangan kong umuwi ulit sa Pilipinas. Iniisip ko na hindi ko na ipapaalam kay Koyang Pogi na uuwi ako ng Pilipinas. Kaya lang, hindi ko natiis. Nung araw nalilipad na uli ako pabalik ng bansa ko, nagkita uli kami. Dumaan na ako sa opisina niya. Nag-usap kami at doon niya inamin sa akin na nahulog na rin ang loob niya sa akin. Ang lahat ng yun ay hindi lang basta-basta ng dahil sa init. Sa init ng katawan, pero may halong pagmamahal. Nung araw na yon, DJ Raky, alam ko sa sarili ko na hindi ko na gustong may mangyari sa amin. Niyaya niya ako na magpunta kami sa biglang liko, pero hindi talaga ako pumayag. Natiis ko yun, DJ Raky. Nung bumalik ako sa bansa kung saan ako naninirahan, nag-uusap pa rin kami ni Koyang Pogi. Inaamin ko na nung mga panahong yon, eh kailangan ko talaga ng makakausap. Hanggang sa nahuli na naman kami ng kanyang asawa. At nang mahuli kami, eh doon na natapos ang relasyon namin. Pagkatapos ng mga masasakit na salitang ibinato sa akin, ay sa wakas, nagising na ako. Wala rin naman itong patutunguhan. Ako na rin mismo ang nag-block sa kanya at sa kanyang asawa sa lahat ng social media. Sa ngayon, DJ Raky, ay masaya na rin ako sa karelasyon ko. Pero hindi ko maipagkakaila na yung nangyari sa aming dalawa ni Koyang Pogi ay memorable. Aminado ako na isa yun sa mga experiences na hinding-hindi ko makakalimutan.